Mapagpalang tanghali sa lahat sa mga kabertudes natin. Dito po tayo sa gubat kasama mga kapatid natin. At nangahunting po kami dito ng sinukuan at himag. Kaya hindi pa tayo nakakuha ng himag. Hanap pa tayo. Ayan, ito yung sinukuan. Pero ito yung nakuha natin sinukuan, oh. Ito po yung sinukuan. Hop! Kalma. Gakuha pa ko di. Ayan po yung yan ang kunin natin. Malakas yung aura niya. Ayan. Kukunin natin na hindi natin bibidyoan. Yan po ay mabisa na tinapatan ng araw. Hop! Oh, sige lang. Kay una lang. Makuha ko na yung sinukuan. Ayan. Post muna natin. Ito na po. Lakas ng aura. Ito na po yung sinukuan. Malakas. Malakas talaga yung sinukuan na to. Ito yung sinukuan na may krus. Ayan. Yan po yung may krus sa gitna. Kinuha na natin. Ayan. Ito po. Ito lang yung kukunin natin. Marami pa tayong kukunin. Ito yung sinukuan. Malaki. Malaki po yung sinukuan. Pero di po tayo kukuha dito. Yung malaki na ito. Ano na lang po, kukuha po tayo dito ng kanyang balat. Parang na sikyap lang po tayo dito, konti lang. Pangkarga natin sa mga garapa natin pang proteksyon. Ayan mga kabartudes, maraming salamat. Ang sa taas na yun parang may butas. Yan, pero sikyap po tayo dito, kukuha po tayo dito. Ayan, hanggang dito lang muna mga kabartudes. Maraming salamat.